Welcome to Greece, everyone! At ito na naman kami for today's video, for today's ganap. Lakad na naman bago magsimula ang activity. Dahil si Apam puro na lang lakad ang ginagawa sa araw-araw na ginawa ng Diyos. At yan nga sila, nagpang-abot sila ng kasama niyang parak. Nagkita-kita sila sa Greece, guys. At yan, papunta kami ngayon sa beach. Doon kami maglalakad sa tabing dagat. Dahil wala namang ilog dito, charot. Sa tabing dagat kami maglalakad. Pero laging prepare yan sa AFAM dahil lagi kami may pambihis dyan kung mabasa kami at kung maglangoy-langoy man kami. Ayan, kasama namin yung kasamahan niyang parak yung sa lalaki at partner naman niya yung babae. At yan oh, flexing all the restaurants and snacks bar in Faliraki Beach. Ang ganda dito, yung bawat bed na yan, na may ano na, parang bahay-bahay kubo. May payong-payong o 10 euro yan. O, diba? Mingaw pa sila dito, guys. Hindi pa masyadong peak season dahil kakasimula nga lang ng ano, ng summertime. Yan, flexing may afam. O, diba? Kagwapo ni afam ay. Pasana all ka lang talaga sa bag niyang laging prepared yan. Yan, oh. Tinitignan ko kung ano ba yan. Wala naman kasi sila ditong ano, coconut leaves. So parang ano lang siya, yung mga grassy thing. Mga grass na pananim nila yan. Pinag-harvest nila at tinuyo, pinatuyo sa init. Dito iba din naman yung payong-payong nila. Tela ang payong nila. Dito naman, may makikita tayo dyan ang flag ng Israel sa gitna. At mayroon din silang maliit na church. O yan si ate, oh. Nagphoto-photo din ano. Si ate naman nagbabasa. Wala siyang pambayad ng 10 euro. Kaya nakalapag lang yung towel doon sa buhanginan. Yan, iniwanan na kami ng mga kasama namin. Papunta yata sila dyan sa ano, oh, sa maliit na church na yan. May simbahan, di ba? Sa gitna ng paglalangoy, kailangan mo magdasal, jay. Kailangan mo magdasal. Kaya para naman na hindi ka maano dyan, malunod. May simbahan dyan. Pero yung pagpunta namin dyan ngayon, parang may kinasal yata dyan. Kaya mas lalo kami ginanahan na magpunta para makita namin. Ayan. Yung dagat nila dito, yung buhangin, hindi katulad sa Pinas or sa Thailand na puting-puti talaga. Pero no choice, at least maganda pa rin ang klima. Hindi tulad sa Pinas na super kainit. O yan.
O, diba? Si Afam natin ay naka-polo shirt with collar ngayon. Handang-handa sa kanyang paglalangoy. Diba sabi ko nga sa inyo na hindi pa masyadong matao. Kasi kakasimula lang ng summertime. Summertime daw kasi talaga ang ano dito, peak season. O yan o, may nakikita kayo mga Greek Greek dahil nasa Greece tayo. Kainan nila puro may mga taberna. I don't know, hindi ko pa na-research kung ano yung taberna. Ayan. Actually guys, yung tubig nila dito malinis yan ha. Kaso lang nung nagpunta kami dito, makulimlim, kaya ganyan ang kuha ko. Pero malinis yung tubig. Malinis talaga siya, klarong-klaro yung ilalim. O yun, flexing the beer, tag €3. Oh, iniwanan na naman tayo ni Afam guys, dahil kuha-kuha tayo ng video. Video pa more! Lagi na lang naiiwanan kasi lalaki ng mga steps ni Afam. Oy. Wala tayong magagawa sa mga European people legs. Yan naman, may mga boat naman dyan. Kung gusto mo magpunta pa ng mga maliliit na islands, dyan ka magpa-reserve, mag-book, bumili. O, diba? Kompleto na lahat dyan. Lahat pagkainan. O, ano na naman hinahanap ni Afam? At ito talaga ang pinakagusto ko guys sa bawat travel namin o travel ko pa noon bago ko pa nakilala si Afam. Na-amaze ako sa mga padisenyo ba ng mga building or restaurants or mga snacks bar. Amazing lang dahil kahit wala silang mga coconut house or mga bamboo, nagagawan pa rin nila ng paraan sa simpleng mga grass-grass designs lang. O yan. Ito naman si Afam VC sa paghahanap ng magiging ano namin, papareserve kami ng papunta ng ganyan o magagandang babahay, colorful houses sa Symi Islands, mayroon ding Lindos, maliliit na islands lang yan siya. Diba? Pag ganito ka, Afam guys, get ready talaga. Hindi pwedeng mag-arte-arte na matagal ka mag-make up, matagal ka magsuklay. Diyos ko, kahit sa daan ka na magsuklay. Grabe si Afam, ka-adventurous. Wala, bit-bit ka na sapatos, bit-bit ka lahat-lahat na. Bit-bitin mo na lahat. Sa bus or sa boats or sa daan ka na mag-ayos ng mukha mo, ng buhok mo. O, di ba? Kadami-dami dito guys, iba-iba ang ano, mga may-ari ng mga ticketing booth, pero almost the same lang ang mga presyo.
Kahit yung mga benefits na mga inclusivity. O, di ba? O, ang dami pa niya. Ang dami dyan. Pero saan na si Afam? Nawala na sa video ko. O, ano kaya si Afam dyan? Lalaki naman kasi ng mga steps ba? Kaya lagi ako naiiwanan. Doon na yata si Afam, oh. Hindi na nakikita sa video. O, di ba? Nawala na talaga. Nawala na siya. Ewan ko saan na nagpunta. Yan si ate, palingon-lingon. O, di ba, Jai? Ito pala yung Old Harbor ng Faliraki Village. Yan. Kikita nyo, maliliit lang dito ang mga nakatambay, nakaport, nakadaong na mga bangka-bangka. Mga bangka pangisda yata ito. At ang kagandahan dito talaga, ang daming isda makikita sa gilid lang ng daan. Nako, kung sa Pinas pa ito mga jay o boss, tinirada na mga tambay. Kaya pang ano na nila, pulutan, o yan, o. Kaya sabi ko sa inyo, mga maliliit lang dyan eh. Kasi yung old, New Harbor nila, nandoon yung mga malalaki. Mga galing ibang Europe countries. Yan. Makikita na ulit si Afam, oh. Pasulyap-sulyap sa kamera. Yan, pababa na si Afam sa hagdanan. Dahil papunta na kami ng maliit na simbahan. Andoon na yung kasamahan niyang parak. Yan. Ang laman pala ng bag na yan, guys, may water, may towels, para hindi na kami magbabayad ng mga payong-payong. Lapag na lang kasi init naman yung pagbibilad naman yung ano nila, purpose nila kung bakit pupunta ng dagat. May ano dyan, iba-ibang klaseng sunblock, pero si Afam di nagsa-sunblock. May sapatos, may tsinelas, kung masira yung tsinelas namin. May pambihis. Ano pa ba dyan? Ang payong ko kasi nasa shoulder bags ko eh. Yun lang naman ang nandyan. Mga importanteng bagay lamang. O, diba? O, malapit na namin matapos. Pumunta na kami dyan sa Bato-Bato. So, thank you sa panonood, everyone.
What is the English of bato?
Stone.
Ay, kabright ni Dudong. Uy, sa Dudong. Dong, sa dong. Bato dong. Unsa in English dong?
Stone.
Dong, ha?
Stone.
<laughs> Again?
Rock.
<laughs> Rock. Rock.